Wala ka bang ano, hiya sa kay tatay? Marami na pala, inulit-ulit mo pa. Yun ang sinasabi ko sa inyo na dapat may hiya kayo. Kaya sinabi ko sa inyo, kung napapahiya lang ako sa inyo, hindi bali na watak-watak tayo kung ayaw nyo umano sa akin. Tulad ngayon, sinabi mo ba na pilay ako, kaya pala sinasabi ako pilay. Ha? Kaya pala sinasabi na ako pilay, sinabi mo pilay ako. Ha? Sinabi mo sa school mo.
Tay, magandang umaga.
Ang umaga.
Ah, ang dami.
<laughs> Dagdag ako.
Saan niyo kinuha yan, Tay?
Diyan tayo. Kanal, doon sa kanal na yun.
Ah, doon lang ho pala mabubuhay na tayo, Tay, ano?
Ulit.
Anong lasa ba niyan, Tay? Hindi ko pa alam ang lasa niyan.
Ay, ay, ito tayo. Tikman mo itong linuto ko. <laughs> Kumain kami kay Tatay Freddy.
Ano, tikman ko.
Kunti na lang yung kanin kasi.
Hindi po yung ano, yung, yung igad.
Ayan. Igat.
Igat po ba?
Igat.
Oh, igat.
Ito tayo, di walo. Oh.
Walo.
Mm.
Mm, sarap naman ng luto.
<laughs> Yan ang ulam namin kay ano? Kay Tatay Freddy.
Kaya, kaya pala.
Tikman mo lang tayo. Mm. Linuto ko sa ano? Sa, ito, ito tayo, ito.
Tikman natin.
Ito tayo.
Ah.
Kasi may tanim ako dyan.
Ano ba yung hugas mo, Tay? Parang hugas ano yung...
<laughs> Ito tayo, ito.
Tikman natin po, Tay. Ah, ito po ba?
Oo, oh, yan. Ang, ang masarap na isda.
Ito po. Ah, thank you, Tay. Wait lang po, hindi pa malinaw eh.
Yan ang masarap na isda. Malinamnam.
Pwede pong lagyan ko sili?
Pwede tayo. Nilagyan ko na sili. Kumuha ko ng ano, isang kilo kay Tatay Freddy na kahapon bumili ako. Kasi pang walang ano.
Ay, grabe naman.
Tay. Yan ang ulam namin kay Tatay Freddy. Kanina.
Yung laman po niya, makunat-kunat.
Opo. Pero malinamnam yung ganyan na klase po tayo.
Kaso may tinik.
Opo. May malinamnam.
Tayo isa pa.
Malinamnam yung ganyan na klase po ng ano. Na,
Kasarap pala nito.
yan ang diwalo.
Luwalo. Wala pong luwala siyam.
<laughs>
<laughs> Yan po yung sili, ang sarap.
Kaya gabi na akong umuwi kagabi.
Nanghuli po kayo.
Opo. Nanghuli ako. Kasi sabi nila, one seventy daw isang kilo, di mga opo, baka makatatlo ako.
Hmm. Nung igat tay. Tay, naubos ko na.
Okay lang po. Kaya nga, pinatikman ko sa inyo.
Kasarap po niya. Alam, masarap pa yung ulam niyo dito, tay.
<laughs> Kahapon tayo, ah, sarap din yung ulam ko kahapon.
Pwede kaya makitira muna ho ako sa inyo ng isang ano?
<laughs>
Isang linggo.
Eh, doon, kinuha ko kanina. Kasi may...
Um, tay, pero nga po ng isang upuan. Paupo lang po ako.
Alam mo ba yung nagawa ng anak mo sa school?
Sino?
Yung anak mo lalaki, yung malaki.
Um,
Ni Albert.
kasi, um,
Ah, alam mo yung ginawa niya?
Bakit?
Hindi mo pa alam, ano?
hindi,
Ano na naman?
kasi ganito po yun.
Hmm.
Di ba sabi ko sa inyo, wag na wag niyo nang bibigyan ng cellphone si Kuya Albert.
Hmm.
Nakumpis kayo yung cellphone, alam niyo po ba yun?
Kailan po?
Ah, hindi niya alam.
Hindi niya nga alam. Hindi niya sinasabi. Hindi niya alam.
Oh, yan.
Hmm.
So sabi niya, nakumpiska po yung cellphone niyo, tapos kayo po ang pinapupunta, hindi daw po kayo makapunta dahil nga po napilay po kayo.
Hmm.
Ay, hindi tayo. Hindi ko alam yan.
Hindi po na...
Binabawalan siya ng ma'am niya na magbawal, bawal mag-M L sa school.
Oo.
Hindi raw niya pinapansin.
Nasaan po ngayon yung isang cellphone, tay?
Nasa kanya tayo. Di ba sinagpaalam sa inyo daw?
Nako.
<laughs> Sabi ko na nga ba eh.
Eh, di ba sinabi, sinabihan ko kayo tayo na kinuha niya yung cellphone?
Kailan pa po nasa kanya?
Eh, yung, yung konti, sinabi ko sa inyo nung isang araw.
Biro mo, sasambitin, ay babanggitin sa ma'am niya na pilay ka. Gano'ng kahirap yung, eh kung magkatotoong pilay ka.
Ano kayang oras, ano? Ano kayang oras lalabas sila, Kuya Albert?
eleven thirty tayo.
eleven thirty. Anong oras na sa inyo tayo? Ah, dit, ah sige, papag papagupitan mo na.
eleven one tayo.
Dito mo na pa diretso si Kuya Albert.
eleven one. eleven one.
Hmm, salamat.
eleven one tayo.
eleven thirty palabas nila tayo.
Opo. Umupo ka tayo. Mag-usap tayo. Hmm. Hmm, gusto ko, dito ka pa lang.
Ma?
Matutulog.
Bye.
Oo ah.
Ay.
Hmm. Oo.
Ay, wala akong kasama pa.
Bakit? Takot ka ba dito? Oh. Kaya mong matulog.
Ay, may aso.
Linisan, linisan mo.
Bakit ba?
Oo. Ano, mag, magbago ka.
Bakit?
Kasi umaano ka na naman sa Lover Legend eh. Legend, legend na naman. Hindi ka man humihinto sa Super Legend. Hindi mo ba kayang ano yung Super Legend na yan? Ilang beses na nakausap ka ni tatay, hindi ka naman magbago. At yung cellphone, lagi lang Super Legend ang ginagamit, ginagawa mo. Akala ko ba, sabi mo, kailangan yun sa school. Hindi yung Super Legend, di ba sinabi ko sa'yo na ayaw kong Super Legend na ginagawa, na gina, ano na, laro mo. Ginagawa mo pa rin. Tanggalin mo yung Super Legend. Tignan mo nga. Binata ka na oh. Pero titignan mo yung ano mga damit mo. Maraming ballpen, para kang mata, bata. Hindi mo ba makikita yung ano mo, ang, ang laki mong tao na. Ilang beses na binigyan ka ni tatay ng tsansa. Mm. Pero ganun pa rin. Ginagawa mo pa rin yung... Hindi man dapat yan. Wala naman itutulong yung Super Legend kasi. Ba't mo lagi lang yan? Kaya nga inaano ko yun ni tatay para makapag-aral kayo. Yan naman yung ginagawa niyo. Lalo ikaw, ikaw, ikaw pinakamalaki, ikaw ang ano, dapat na ikaw ang ano, magturo sa mga kapatid mo, maganda. Ano? Okay ka? Dito ka lang. Ah. Tulad ngayon, sinabi mo ba na pilay ako, kaya pala sinasabi ako pilay. Ah. Kaya pala sinasabi na ako pilay, sinabi mo pilay ako. Ah. Sinabi mo sa school mo. Bakit? Anong dahilan na sinabi mo yon? Nag-guidance ka ba? Oh, eh bakit nga sinabihan mo ako pilay? Sino pinagsabihan mo doon?
Mama.
Si mama. Bakit, bakit, bakit sinabi mo na pilay ako?
Ano po, para ako yung kumuha po ng cellphone.
Ha?
Para ako po yung kumuha ng cellphone.
Kinuha nila sa'yo yung cellphone. Sinong si ma'am?
Ma'am Nancy.
Gusto mo ba talagang magbago o dito kayo tatapon ka na lang dito? Ah. Yan, dapat hindi, hindi ganun, sinabihan pa kita. Ayaw kong makita Super Legend. Ayaw kong makita nyo. Ano pa rin. Ginagawa mo pa rin yung Super Legend na yan. I-focus mo yung pag-aaral mo ah. Kung gusto mo makapag-aral. Habang nandyan pa si tatay, tumutulong sa inyo, i-focus mo yung mag-aaral mo. Hindi yung Super Legend, Super Legend. Kaya nga kayo pina kinuha ni tatay para makapag-aral ng mabuti, binigyan pa kayo ng tutor. O, kalain nyo yun. Eh, dapat sana nakapokus kayo sa pag-aaral, hindi yung laro. Akin yung cellphone. Nasa iyo eh.
Hmm, gamit namin kanina.
Ginamit namin kanina. Pero, walang cellphone, gusto mo? Na? Walang cellphone, cellphone na. Ha? Kung mag-ano ka sa mga ano yun sa eskwela yun, pinapahiram naman ni tatay yung ano ba yun, iPad. Saka kahit Biyernes, Sabado sana, hindi pwede yung hanggang kayo alas onse. Dapat hanggang ano kayo, alas nuwebe lang. Kasi hindi man, hindi mo mamano yung mga kapatid mo, talagang manood sila kapag nandun ka. Ayaw ko yung sinasabi mo sa mama mo, napilay ako. Eh, paano kung napilay ako? Gusto mo ba yung ganon? Ah, oh, mabuti binigay sa'yo yung cellphone.
Ano po, nang, ano po po.
Ano?
Yung nagsulat po.
Na, na ano?
Ang pangako po.
Nagpangako ka doon na wala kang gagawin. Ay, hindi mo na ulitin. Alam mo yung mga alituntunin yung doon sa eskwelahan nyo, bakit mo ginawa pa yun?
Ilang beses na, sin- na sinasabi si ma'am mo yon. Pinaliwanag pa na naman kahapon. Kasi kung makagawa ka ng kasalanan doon, hindi katulad ng ano na madali lang ano sa elementary. High school, ay gawawa ka pag gano'n ka. Isa, dalawa, tatlo, kick out ka agad. Wala nang ano. Anong sasabihin mo kay tatay kung anong sabihin mo? Ah, ilang beses ka ba nag, nag ano na kay tatay? Nag, nag, nagpangako, nagpromise na hindi mo munang ulitin. Ah,
Marami po.
marami na. Oh, wala ka bang ano, hiya sa kay tatay? Marami na pala, in- inulit-ulit mo pa. Yun ang sinasabi ko sa inyo na dapat may hiya kayo. Kaya sinabi ko sa inyo, kung napapahiya lang ako sa inyo, hindi bali na watak-watak tayo kung ayaw niyong umano sa akin. Kasi nandito ako sa inyo para kasama nyo dito. Pero kung di kayo makinig, eh, hindi ko na alam. Kaya gusto ko lang sana sa'yo, kahit mahirap. Andiyan naman si tatay na tumulong sa atin, na handang tumulong. Gusto ko, eh, yung pinapayo sa inyo, sinasabi sa inyo, ilagay nyo sa utak nyo. Hindi yung baliwala lang, ipasok sa isa tenga, ilabas sa tenga, di ba? Kabila. Sinabi mo. Kaya pala sinabi ni tatay ako sa akin na pilay ako. Yun pala. Dahil sa cellphone. Kaya pala hindi ko nakikita yung cellphone na sa'yo dahil kinuha nila. Ano, kuya? Kuya, ano? Ano bang kaya mong ipangako? Na talagang hindi ka ano? Alam mo ako kung ako magalit, kuya. Kahit dadapa ka sa akin, hindi ko ano. Ang ano ko lang sa'yo, sumunod ka. Ano kay tatay? Hindi yung ipasok sa tenga isa, ilabas sa isa. Gusto ni tatay na magkaroon ako ng sariling pagkakitaan. Pero kung ganyan kayo, paano naman ako mag, mag ano, tumanggap sa ganyan bagay kung kayo ay hindi man kayo umano kina tatay, pasakop.
Gusto ko kung ano yung sabihin yung tumutulong sa atin kasi sila naman ang ano na sa atin. Halos wala man akong ano, trabaho, kain lang. O, dito lang ako. Nandun na kayo. Ganun pang gagawin nyo yung hindi kayo nakikinig. Di ba sabi, sabi ko sa inyo, kung ano yung maganda na sabihin nila sa inyo, makinig kayo. Hindi yung ano lang, puro barkada na ano, wala naman na katuturan. Kasi ang barkada, mayroon minsan may dulot na maganda, mayroon hindi. Pero karamihan hindi maganda ang barkada. Baguhin mo yung ugali mo na matanda ka na, mat, binata ka na kuya, hindi ka na bata. Huwag mong anuin yung sarili mo na sobrang madugyot. Ayan, ballpen, lahat yan. Paano kayo, bakit na nagkakaroon na kayo ng mga ballpen yan? Bakit sinulat-sulatan niyo pa ang ano, damit niyo? Ano? Dito ka na lang. Ako ba? Isang buwan. O pag kahit ng isang taon na. Ah. Diretso ka dito sa hapon. Luto ka ng pagkain mo. Ah.
Ako, hindi na ako magsasalita. Hindi naman ako pinapakinggan eh.
Hmm. O, sabi, narinig mo yung sabi ni tatay, hindi mo pinapakinggan. Lagi ka lang nangangako kay tatay. Pero ano ba, kuya? May ano bang, ano bang may papangako mo ngayon? Kaya mo bang magbago? Ha?
Kasi wala din naman eh. Paulit-ulit lang ako magsasalita ng gagawin ko. Ayaw ko namang makapagsabi ng masak- masasaktan ko yung damdamin niyo.
Tingnan mo lahat ng uh, pabili mo kay tatay, binibili niya para lang ano, wala kang masabi. Pero ganun pa rin. Wala pa rin. Ano kuya? Anong sasabihin mo nga kay tatay? Anong may pangako mo sa amin? Ngayon, ako? Walang cellphone ano? Ano ang hindi dapat na gawin mo? Kuya?
Huwag po mag-cellphone.
Ano pa?
Huwag po magsinungaling.
Oh. Bakit nagsinungaling ka na naman na yung mga yan?
Ayaw nyo naman na makinig eh. Sa ikakabuti nyo.
Hmm. Kaya nga, tinatanong kita kung anong may papangako mo. At ako makiusap kay tatay kung ano. Pero, yung pangako mo, huwag ka lang mabibi, huwag mo lang biguin yung pangako mo. Ngayon,
Tay, masyado na marami. Hindi lang yata...
hindi tay, kasi kinakausap niyo tay, wala ako tay.
Hmm.
Ngayon, nasa ano niyo ako.
Sige tay, sorry po.
Gusto kong marinig sa kanya kung gusto niya magbago. Kasi kung gusto niya magbago, bigyan ko ng chance, bigyan sana humingi ako ng chance. Kung hindi niya talaga baguhin yung ano niya, eh, kasi nandito ako, naririnig ko yung, narinig ko yung uh, sabi niyo maraming beses na pala na kinakausap niyo, pero ako hindi ko man kinakausap sa tay, ang inaano ko lang, gusto ko makapag-aral siya.
Hmm.
Pero ngayon dahil sa nangyari na yan, sabi niya na nag, nagkaroon ng uh, sabi niya napilay ako, sinabi niya, ba, hindi magaganda yun, ganun na biro. Pero kung may papangako mo ngayon na wala, hindi ka na mag-cellphone, at may papangako mo na straight ka sa eskwelahan nyo, ako kay Tatay manggarantya na hindi ka dito matulog. Ano kuya? Ano kuya? May papangako mo ba yon? Ha? May papangako mo yon? Kuya? Ha? Ma- malakas yung ano salita, magsalita ka, hindi yung ano, puro alang tango-tango. Kaya mo. May pangako mo kay tatay at ako, yung pag-usapan natin na ayaw, ayaw ko na yung uh, barka-barkada o ano. Kuya, magsisinungaling. Di ba mas maganda yung kausapin mo yung tao na ganito, mm, kailangan kong pera dahil meron akong bibilhin, ganon.
Hmm. Hindi na magsisinungaling.
At, uh, Papa, nahuli yung cellphone ko, pinapapunta ka sa eskwelahan. Oo, totoo na hindi ako pumunta nung una, nagpa ano sila ng meeting, hindi ako nakapunta tay. Dahil wala akong damit noon dito.
Hmm. Yeah.
Ay, hindi ako pumunta. Ngayon, nung siyempre pang, meron pa pangalawa yan sabi ko. Kasi hindi naman sila nakapag ano ng P T A president noon. Kaya hindi, kagahapon lang nag ano kami ng P T A president ay.
Kaya nga nagtanong ako kay ma'am noon kung paano si Albert. Okay naman tay. Sinabi niya, okay naman tay. Wala man akong problema kay Albert. Na yun pala, doon sa ibang subject, doon pala nagkaroon ng problema.
Mm.
Kasi ngayon tay, kaya sabi ni ma'am, kung wala talagang uh, makuan na mag-absent yung bata, hindi pa pa-absentin kasi kapag nag-absent siya, sayang yung uh, ano niya sa apat na subject tay.
Yeah.
Kaya dapat sana daw, kasi malaking ano daw, atrasan yung ano nila. Sabi si ma'am. Kaya kung hindi ano na pupuntahan o ano, uh, hindi ninyo sana pa-absinin yung mga bata, sabi niya. Maselan. Kung maselan, yun pwede. Ano kuya? Kaya mo ipangako na huwag kang ano, huwag ka nang ganon. Magsisinungaling. Kuya, at saka umuwi ka ng ano, yung tamang oras, no? Dapat alam alam ko kung saan ka nagpunta, punta ka sa church, kay ma'am, para hindi ka hanapin, ano. Kahit sinong makita mo na tao doon, magpaalam ka para alam ko kung saan ka nagpunta, no?
Tignan mo yung papa mo kung pagkakausap ka niya.
Ah. Ako na lang ano sa kanya kasi ngayon, ako na nakiusap na sa kanya. Nakaharap kayo kasi noon kayo lang ang nagsasabi sa kanya. Eh, ngayon, dalawa na tayo nakaharap. Nandyan ni Tatay August. Kaya kapag nag ano pa ng uh, kamali pa sa ano, uh, nagsinungaling, ay yun na talaga. Ano kuya?
Binawali, binawaliwala mo yung ano ko, yung respeto ko sa'yo.
Hmm. Talagang ganun talaga ang mangyayari tayo. Kapag uh, ang tao ay hindi ka, hindi niya inaano yung uh, salita mo, talagang uh, walang respeto tayo. Ako sa totoo, noong inaano nyo ako na magpa-doktor tayo, masakit man sa akin na kayo ay hindi ko inaano, kaya lang ayaw ko talaga mag, magkaroon ng gastusin sa mga ganon. Kaya hindi ko ano, kaya sinasabihan ko kaya ko.
Mm.
Pero salamat sa Diyos naman at wala man akong sakit talaga.
Mm.
Yun lang uh, mataas ang dugo ko.
Hindi ko talaga maano tay, ba't di maiwasan? Ba't puro pangako eh? Bakit puro napapako yung pangako mo?
Oh.
Explain mo nga ng malinaw sa amin ng papa mo.
Naiinggit po ako sa mga kaklase ko po.
Ha?
Naiinggit po ako sa kaklase ko po.
Nainggit ka, nagmo-Mobile Legends sila, ikaw hindi.
May cellphone po sila po.
May cellphone sila. Oh, pero anong pinanggagamitan nila ng cellphone nila?
Nainggit ka sa mga ano mo, ba't ka maiinggit? Nakikita mo ba yung mga anak ko? May mga cellphone ba sila?
Oh.
Ano po yan?
Wala po.
Oh, si Kuya Dave mo na lang. Kuya Luis mo, may cellphone ba sila?
Wala po.
Oh. Yung ba ay nakabuti sa kanila?
Opo.
Oh. Yun ang gusto kong mangyari din sa'yo. Tingnan mo dahil nga dan sa ano, marunong ka magsinungaling.
Hmm.
Yung tatay mo, ginawa mo pampilay. Hindi ko na nga sana ano yun eh. Malamig na nga ako eh.
Hindi ko man kasi alam yun, tay.
Eh napunta ako dito, natanong ko yung cellphone, nasa iyo pa pala.
Kasi,
Diba sabi ko pagkahiram kang cellphone, sabihin mo sa akin, ako hiram kay papa mo.
Opo.
Ba't di ba ako nagpunta dito kay papa mo? Hindi ko pa ma, hindi mo sinabi na ilang araw na pala sa'yo yung cellphone na yan. Halos linggo na. Tama ba yan? Mali.
Tama po.
ano nga may papangako mo kay tatay?
Dito na lang po ako matulog, tas pag-aaral po ako po.
Simple lang naman gusto ni tatay, di ba? Hindi mo pa kayang ano eh.
Kadali nga lang yung ano niyo, Bert. Yung mag-aaral, kakain, maglaro. Pero thank you ako sa pagtulong mo sa gusto mong itulong sa akin doon. Pero kahit wag na kang, wag ka nang tumulong doon, kung marunong ka lang ding magsinungaling. Kahit wag ka nang tumulong, wag ka lang magsinungaling. Gusto kong maging maayos kayo, maging tama, maging matuwid yung isip nyo. Kumain ka na muna, tapos ano?
Matuto kayong rumispeto sa mga nakakatanda sa inyo.
Hmm.
Hindi yung pagka nangako kayo, babaliwalin nyo pagka nakaharap yung pinangakuan nyo.
Nasaan dito yung gamit mo? Ito?